Sa bawat paggising, may bagong pag-asa, may panibagong pagkakataon para manahimik ang puso, tumahimik ang isipan, at marinig ang tinig ng Diyos. Hindi aksidente na narito ka ngayon, may nais siyang iparamdam sa iyo. Sa gitna ng dami ng iniisip, ng takbo ng mundo, ng mga tanong na walang sagot, may kapayapaang inihahanda ang Panginoon para sa iyo ngayong umaga. Mapalad ang taong sa Panginoon ay may tiwala na hindi lumilingon sa palalong tao ni sa mga nagsisinungaling. Jeremias 17:7. Ang video na ito ay hindi lang basta panalangin, ito ay isang paglalakad kasama ang Diyos. Ilang minuto lang, pero pwedeng magbago ang buong araw mo. Kaya huminga ka muna at lumapit. Magsimula tayo. Kapatid, sa katahimikan ng umagang ito narito ka. At hindi iyon basta-basta. Pinilit mong bumangon at sa gitna ng lahat ng maaaring gumugulo sa iyong isipan, pinili mong hanapin ang presensya ng Diyos. At sa mismong sandaling ito, naniniwala ako, may gagawin ang Panginoon sa puso mo. Hindi mo kailangang ipilit ang mga salita. Ang Diyos, bago ka pa man magsalita, alam na niya ang nilalaman ng iyong damdamin. Ang kailangan lang niya ay ang iyong puso, bukas, tapat, handang makinig. Sinasabi ng Salmo 46:10, "Kayo'y magsitigil at kilalanin ninyo na ako'y Diyos." Hindi mo kailangang ipakita na malakas ka. Hindi mo kailangang magpanggap na ayos lang ang lahat. Ang gusto niya ay ikaw. Ngayong umaga, hayaan mong siya ang mangusap. Hayaan mong kanyang haplusin ang bawat sulok ng iyong isipan at bigyan ka ng kaliwanagan. Baka ito na ang panalanging magbubukas ng bagong direksyon sa buhay mo. Sabihin mo sa puso mo ngayon, "Panginoon, narito ako, gawin mo akong handa." At habang pinipikit mo ang iyong mga mata, damhin mo ang paglapit niya. Ihanda natin ang ating espiritu dahil sa susunod na sandali, tayo'y mananalangin ng malalim mula sa puso at kasama ang Diyos. Isulat sa comments, "Narito ako, Panginoon." Huwag kalimutang mag-subscribe para araw-araw mong marinig ang tinig ng Diyos. Tahimik muna tayo. Damhin mo ang hangin ng umaga. Sa bawat paghinga mo ngayon, isuko mo ang anumang bigat na dala mo mula kahapon. Ang presensya ng Diyos ay hindi nakabase sa ganda ng panalangin mo, kundi sa katapatan ng puso mong naghahanap sa Kanya. Walang sino mang lalapit sa Diyos na uuwi ng walang dalang kapayapaan. Ngayong umaga tayo'y lalapit sa Kanya hindi para lang humingi, kundi para marinig ang kanyang tinig, para manahimik sa gitna ng gulo, para maranasan ang kakaibang kapayapaan na tanging mula lang sa Kanya. Kaya ngayon, Panginoon, narito kami. Lumalapit kami sa iyo na may buong tiwala, hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil sa iyong katapatan. Salamat, Ama, sa panibagong umagang ito. Salamat na bago pa man kami bumangon, gising na ang pag-ibig mo. Hindi mo kami kinalimutan. Hindi mo kami iniwan. Kahit minsan kami lumilihis ng landas, nananatili ka. Ikaw ang aming ilaw, ang aming lakas, ang aming gabay. Panginoon, pinupuri ka namin. Hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil perpekto ka sa gitna ng lahat ng hindi namin nauunawaan. Sinasabi ng iyong salita sa Awit 143:8, "Ipauna mo sa akin ang iyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat sa iyo ako tumitiwala. Ipaalam mo sa akin ang daan na aking lalakaran, sapagkat sa iyo itinataas ko ang aking kaluluwa." Kaya ngayon, sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga hakbang. Gawin mong malinaw ang aming daraanan. Linawin mo ang isip naming magulo. Ayusin mo ang mga damdaming hindi namin maipaliwanag. Diyos, marami kaming tanong. Pero sa panahong ito, hindi tanong ang mahalaga, kundi ang presensya mo. Nais naming makasama ka, marinig ka, maranasan ka. Nais naming ang unang tinig na marinig namin sa araw na ito ay ang tinig mo. Hindi ang takot, hindi ang pag-aalala, kundi ikaw, Panginoon. Ikaw ang nais naming pakinggan sa bawat pangarap na dala namin, sa bawat plano, sa bawat pangungusap na hindi namin masambit, ikaw ang nakakaalam. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung minsan inuuna namin ang aming sariling kagustuhan. Patawarin mo kami kung mas pinili naming magdesisyon ayon sa takot, hindi ayon sa pananampalataya. Patawad kung minsan nakakalimutan naming tanungin ka muna bago kumilos. Ngayon, sa panalanging ito, sinasabi namin, Panginoon, hindi na ang kalooban ko, kundi ang sa iyo. At habang sinasabi mo yan, kapatid, damhin mo ang unti-unting pagluwag ng dibdib mo. Dahil ang tunay na kapayapaan ay dumarating kapag may lubos na pagsuko. Hindi ito gawa-gawa lang. Totoong dumarating ang direksyon kapag hinayaan mong siya ang manguna. Panginoon, bigyan mo kami ng mata na makakakita ng iyong pagkilos kahit sa gitna ng kalituhan.
Bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay sa timing mo, hindi sa timing namin. Turuan mo kaming umasa sa iyo nang walang pagdududa. Sabi mo sa Isaiah 26:3, iyong iingatan sa lubos na kapayapaan ang nasa iyo ang pag-iisip sapagkat siya'y tumitiwala sa iyo. Kaya hayaan mong kami manatiling nakatingin sa iyo, hindi sa problema, hindi sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Sa oras na ito sinasabi namin, Espiritu Santo, halika, punan mo ang lugar na ito. Punan mo ang puso kong pagod, ang isip kong magulo, ang kaluluwang nauuhaw. Salamat na kahit hindi ko alam ang susunod na mangyayari, hawak mo ang lahat. Hindi ko kailangang makita ang buong larawan. Basta't hawak mo ang kamay ko, ayos na ako. Ngayon, isuko natin ang mga bagay na hindi natin kontrolado, yung mga iniisip mo gabi-gabi, yung mga pangarap mong tila napakalabo, yung mga alalahanin sa pamilya, sa kinabukasan, sa sarili. Ibulong mo ngayon, "Panginoon, pagod na akong kontrolin ang lahat. Sa iyo ko isinusuko ang lahat." At habang sinasabi mo yan, pinapalitan niya ang bigat mo ng kapahingahan, pinapalitan niya ang pag-aalala mo ng katiyakan, pinapalitan niya ang kadiliman mo ng liwanag. Panginoon, dalangin ko ang kagalingan para sa mga may sakit na ngayon ay kasama sa panalangin na ito. Hipuin mo po ang kanilang katawan, palakasin mo ang kanilang pananampalataya. Dalangin ko ang pamilyang naghihirap, bigyan mo sila ng pag-asa. Ang mga kabataang nalilito sa kanilang landas, bigyan mo sila ng direksyon. Ang mga magulang na pagod, bigyan mo sila ng lakas. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami pinipilit, kundi iniimbitahan mo kami araw-araw sa presensya mo. At ngayon, tumugon kami, narito kami, uhaw, naghahanap, umaasa. Alam naming hindi masasayang ang panalangin na ito. Dahil ikaw ang Diyos na sumasagot, kahit sa katahimikan. At ngayong isinasara natin ang panalangin na ito, hindi ito pagtatapos. Ito ay simula ng panibagong araw, panibagong lakas, panibagong paglalakad kasama ka. Maraming salamat, Ama. Hindi dahil may sagot na kami, kundi dahil kasama ka namin. At sa presensya mo pa lang, sapat na. Ngayon, kapatid, maglaan ka ng ilang segundo sa pananahimik. Huwag mong madaliin. Pikitin mo ang mata mo, ilagay mo ang kamay mo sa puso mo, at sabihin mo sa sarili mo, "May plano ang Diyos para sa akin, hindi ko kailangang matakot." Kung naramdaman mong kakaiba ang panalangin na ito, isulat mo sa comments, "Sa iyo ko po isinuko ang araw ko, Panginoon." O kaya, "Salamat sa kapayapaang mula sa iyo." Hinihikayat din kita na mag-subscribe para araw-araw tayong magkasama sa panalangin.
Maraming naghahanap ng ganitong kapayapaan. Tulungan natin silang makarinig din ng tinig ng Diyos. Ngayon, kapatid, ipikit mo ulit ang iyong mga mata. Huminga ka ng dahan-dahan. Ang Diyos ay hindi natutulog. Ang kanyang presensya ay hindi umaalis. At sa katahimikan ng umagang ito, gusto niyang kausapin ka. Hindi aksidente ang paglapit mo rito. May dahilan, may layunin, at may sagot. Ngayon, dadalhin kita sa isang tagpo sa kasaysayan ng Biblia, ang kwento ni Elias. Isa sa mga pinakadakilang propeta, taong ginamit ng Diyos upang magpatunay ng kanyang kapangyarihan, ngunit dumaan sa isang sandali ng matinding kahinaan at pagod. Katulad mo, katulad ko, tao lang din si Elias. At sa isang yugto ng kanyang buhay, siya'y tumakbo. Umalis, nagkulong sa disyerto, napagod, nawalan ng gana. Nais na lang niyang matapos na ang lahat. Isipin mo, yun, isang lingkod ng Diyos, matapang sa harap ng mga hari, pero pagod na pagod sa kanyang espiritu. Sa Punts Hari 19:4 sinabi niya, "Panginoon, kunin mo na ang aking buhay. Sobra na." Alam mo ang sagot ng Diyos? Hindi siya nagalit, hindi siya tumalikod. Bagkus, pinadalhan niya si Elias ng isang anghel, at sa pamamagitan ng anghel na iyon, sinabi sa kanya, "Bumangon ka at kumain, sapagkat mahaba pa ang iyong lalakbayin." Kapatid, baka ikaw rin ngayon ay tulad ni Elias, pagod, bigo, walang gana. Baka nagsasabi ka na rin sa puso mo, "Panginoon, ayoko na." Pero heto ang totoo, ang Diyos ay nagpapadala ng kanyang mensahe sa iyo ngayon. At sinasabi niya, "Anak, bumangon ka, kumain ka, magpahinga sa akin. Mahaba pa ang plano ko para sa iyo. Ang pagod mo ay hindi ang katapusan. Ito ay pahinga lamang, hinto lang ito saglit para punuin ka ng Diyos, para palakasin ka muli, dahil may pupuntahan ka pa, may misyon ka pa, may himala ka pang mararanasan." Matapos kumain si Elias, pinalakas siya ng pagkaing iyon na galing sa langit. Sa loob ng 40 araw at gabi, naglakbay siya patungo sa bundok ng Diyos. Doon niya narinig ang tinig ng Panginoon. Hindi sa lindol, hindi sa apoy, hindi sa bagyo, kundi sa isang banayad na bulong. Ganyan kumilos ang Diyos, hindi laging malakas. Minsan, sa tahimik na umaga, sa simpleng panalangin, sa kalmadong tinig, doon siya dumarating. Naririnig mo ba siya ngayon? Sa gitna ng katahimikan mo, may sinasabi siya, "Anak, hindi ka nag-iisa. Anak, hindi pa huli ang lahat. Anak, hawak kita.
Ito ang direksyon na matagal mo nang hinihiling. Ito ang gabay na ipinagpe-pray mo gabi-gabi. Hindi mo kailangang pilitin dahil ang Diyos, kapag nagsalita, malinaw, makapangyarihan at personal. Tulad ni Elias, baka kailangan mo rin lang kumain ng pagkaing espiritual. Baka kailangan mo lang umupo muna at hayaan ang Diyos ang magbigay lakas. Hindi mo kailangang lutasin lahat. Hindi mo kailangang maging malakas palagi. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Sinasabi sa Awit 30:18, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga bagbag ang loob. Alam niya ang pinagdaanan mo. Alam niya ang mga luha mong hindi mo masabi sa iba. Kaya't sa araw na ito, gusto niyang ipadama sa iyo, "Anak, hindi mo kailangang tapusin ito mag-isa. Ako ang sasama sa iyo." Minsan, kailangan lang nating umamin sa Diyos. "Panginoon, ako po ay pagod, puno ng takot, puno ng tanong," at alam mo ang kanyang tugon. "Sige anak, magpahinga ka muna. Ako muna ang kikilos, ako muna ang hahawak." Kaya ngayon, isuko mo lahat. Ilagay mo sa paanan niya ang lahat ng bumibigat sa puso mo. Pikit mo ang mata mo ngayon. Itaas mo ang kamay mo kung gusto mo. Sabihin mo sa puso mo, "Panginoon, ako'y gaya ni Elias, pagod, takot, pero handa na akong bumangon muli." At habang sinasabi mo ito, mararamdaman mong may kapayapaang dumarating. Hindi ito galing sa mundo. Hindi ito gawa-gawa. Galing ito sa Diyos. Ang kwento ni Elias ay hindi kwento ng pagkatalo. Ito ay kwento ng muling pagtindig, kwento ng biyayang hindi huminto, kwento ng isang Diyos na hindi kailanman bumitiw. At ngayon, kapatid, ang kwento mo ay maaari ring maging ganoon. Simulan mong maniwala ulit. Simulan mong umasa ulit. Simulan mong magdasal ulit na may pananampalataya dahil ang Diyos na tumawag kay Elias, ang Diyos na nagpadala ng anghel, ang Diyos na nagpakita sa bundok, ay siya ring Diyos na kasama mo ngayon. Ang Diyos na nagbibigay ng direksyon sa gitna ng disyerto. Ang Diyos na nagsasalita kahit walang salita. Ang Diyos na muling magbabangon sa iyo, kaya't manatili ka pa, kapatid. Sa susunod na sandali, haharap tayo sa bagong pinto, isang panibagong paglalim ng pananampalataya. Huwag kang bibitaw. Kung naramdaman mong ikaw ay pinakilos ng panalanging ito, isulat sa comments, "Kagaya ni Elias, babangon ako." O sabihin mo, Narinig ko ang tinig mo, Panginoon, at huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa ang lalaya, mararamdaman ang liwanag at maririnig ang tinig ng Diyos sa bawat umagang sama-sama tayong mananalangin. Ngayong nagising muli sa pag-asa, kitang-kita mo sa isipan mo si Elias, bumangon, naglakbay, lumapit sa Diyos. At natuklasan niya, gaya ng dati, na ang tinig ng Diyos ay nagmumula sa katahimikan, hindi sa ingay ng mundo. Ngunit ngayon, ipinapakita sa kanya ang panibagong direksyon. Nasa isang bundok siya, hindi perpekto ang daan, hindi madali ang kapaligiran, ngunit malinaw ang tawag ng Diyos. Tumayo ka, Elias, magtiwala ka. Mukhang hindi ka na kaya, pero kakayanin mo to. At sa pagtindig niya ng may tapang, dumating ang higit pa sa karaniwang gantimpala. Dumating ang pangako, ang misyon, ang malalim na sanhi. Kahapon, si Elias ay pagod. Ngayon, siya ay handa na muling lumakad ng may Diyos nayan. Ano ang ginawa niya? Sinunod niya ang tinig kahit hindi agam-agam ang daan. At dito ko ikaw ninanais, kapatid. Manumbalik sa loob mo ang tapang, manumbalik ang pananampalataya, balik mo ang buong puso sa Diyos dahil ang susunod na mensahe sa buhay mo, hindi papayagan ng Diyos na ikaw ang huminto. Isipin mo ito, sa bawat paglakad ni Elias patungo sa tinutukoy ng Diyos, nagsimula ang isang bagong yugto ng paglilingkod. Hindi ito tungkol sa sarili, kundi tungkol sa direksyon, kalinawan at pagbabago na dala ng Diyos. At kahit minsan malabo pa ang iyong paligid, kahit hindi mo pa naaabot ang sagot, mahalagang lumakad ka pa rin dahil ang bawat hakbang na kasama siya ang pinakanagbibigay ng lakas. Masdan mo ang iyong sariling puso. Saan ka ba nangangailangan ng malinaw na direksyon? Sa trabaho, sa pamilya, sa kinabukasan, sa panalangin? Ngayon, gaya ni Elias, tanungin mo ang Diyos ng buong tapang, ano ang plano mo? Ano ang susunod na hakbang? Manahimik ka at hintayin mo ang sagot. Maaaring dumating ito sa pagninilay, sa inspirasyon sa bibig mong salita, o marahil sa matapat na pananalangin. At kapag tumugon siya, magbabago ang kwento mo. Dahil hindi basta malinaw na direksyon ang iyong matatanggap, kundi kanyang presensya ang kanyang gabay sa bawat hakbang. Sa panahong ito, hayaan mong palakasin ka ng Espiritu Santo. Hayaan mong isalungo ka ng liwanag ng Diyos sa paglakad mo. Hindi para maging napakabilis ang aksyon mo, kundi para magsimula at tuloy-tuloy ang pag-asang dala. Habang ikaw ay nakatayo sa gitna ng disyerto ng pag-aalinlangan, narito tayo, kasama mo. Isang pahayag ng pananampalataya, isang paanyaya ng kapayapaan. Dahil ang sinabi sa Isaias 30:21 na, Ang iyong taingay maririnig ang salita sa likod mong sinasabi, "Ito ang daan, doon kayo lumakad." Hindi ito tanging pangako, ito'y isang real gift ng direksyon mula sa Diyos. Bumangon ka, kapatid. Pwede ngayon, hindi dahil tapos na ang laban, kundi dahil kasama mo siya. Sinimulan mo na, samahan mo siya, at ipagsigawan mo ngayon sa puso mo: "Panginoon, gabayan mo po ako. Ituro mo po ang aking susunod na hakbang." Hayaan mong umalingawit ang panalangin na iyon sa tibok ng puso mo, sa tibok ng araw mo. Dahil may bagong paglalakbay na hihintayin, may bagong lakas na ibibigay, may bagong pag-asa na magsisimula. Hindi pa ito wakas, hindi pa ito dulo. Ito'y simula ng mas matibay na paglakad. At sa susunod, mas lalalim ang karanasan, mas mararamdaman mo ang personal na pamimiyesta ng Diyos sa iyong buhay. Kaya manatili ka, dahil ang susunod na sandali ay magpapabago ng husto sa iyong pananampalataya. Kung ramdam mo ang paggising ng tapang at pananampalataya sa puso mo, isulat sa comments, "Gabayan mo po ako, O Diyos." O kaya, "Naririnig ko ang tinig mo sa katahimikan." At huwag kalimutang mag-subscribe sapagkat araw-araw tayong magkakasama dito sa panalangin, paggabay at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa sandaling iyon, mararamdaman mo'y unti-unting nagbubukas ang pinto ng iyong puso. Hindi iyan basta emosyon lamang, ito ang paggising ng pananampalataya. Hindi dahil wala ka ng takot, kundi dahil kasama mo ang Diyos. At tulad ng sinabi mo sa mga nakaraang sandali, ang panalangin sa umaga na ito, hindi ritual lang, kundi pagtanggap sa lakas ng banal na Espiritu. Habang binabasa mo ang mga salitang ito, isipin mo, nasaan ang parte ng buhay mo ngayon na gustong mapawi ng Diyos ang pag-aalala? Sa kalusugan ng pamilya, sa hanap buhay, sa relasyon, sa hinaharap mo, lahat iyan ay mahalaga sa Kanya. Hindi siya nagpapakulang. At higit pa rito, alam niyang dala mo araw-araw ang bigat na di mapahalata sa iba. Pero ngayon, isang tawag, isang hiling lang, maaari niya nang simulan itong pagaanin. Sinasabi sa Isaiah 41:10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking aalalayan ka sa kanan ng aking katuwiran." Iyon ang sinasabi ko sa puso mo ngayon. Hindi lang mga salita, ito ay pangako. At ang pangako ng Diyos ay hindi bumabawi, hindi nawawala, at hindi nawawalan ng laman kahit kailan. Panahon na para ilugmok mo ang tiwala mo sa Kanya at hayaang kargahin ka niya ng kapayapaan. Ngayon, maghinto ka sandali at damhin mo ang kapayapaan na dumadaloy sa pusod ng iyong pagkatao. Hindi dahil naglaho ang problema mo, kundi dahil kanya mo itong inihandog. Isipin mo, kahit hindi pa malinaw ang dako ng daan, mananahan ang katiyakan sa puso mo. Dahil kung titingnan mo ang daan kasama siya, isang hakbang lang, ang kanyang direksyon ang magiging liwanag mo. Habang patuloy ang panalangin, ipikit mo ang mata mo. Hawakan mo ang iyong dibdib o yumuko ka ng bahagya kung gusto mo. Isalaysay mo kay Panginoon, "Narito ako, Panginoon, gabayan mo po ako. Yakapin mo ang pagod at pag-aalangang dala ko." At doon kaagad mong ramdam ang kalmado, hindi ka kinailangan magkunwari, hindi ka pinagsabihan. Tinanggap mo siya at siya ang tatayo para sa'yo. Hindi pa rito nagtatapos ang kwento. May kasama pang panlipunang bahagi ng pananampalataya, isang pag-akyat sa bundok, isang paglakbay na hindi mo gawin basta-basta, isang himala ang hinihintay, hindi generic, kundi sobrang personal. At iyon ang susunod natin, isang paglalakbay patungo sa pagpapako ng puso sa Diyos, sa paanyaya ng kanyang obra, sa pagtanggap ng direksyon, paggabay at kapayapaan na hindi mo akalaing kakamtan mo sa araw na ito. Kaya manatili ka, hindi ito ang dulo. Kung ramdam mo ang paggising ng pag-asa sa puso mo ngayon, isulat mo sa comments, "Kasama kita, Panginoon, sa bawat hakbang." O pwede mo rin sabihin, "Ang pindot ng kapayapaan ay tumama." At huwag kalimutan mag-subscribe sapagkat maraming naghahanap ng ganitong panalangin sa umaga ng direksyon, ng tiwala at ng kapayapaan. At sama-sama, dadaan tayo sa susunod na kabanata ng himala at bagong landas. Let me know when you're ready for the final act. Kapatid, sa puntong ito, alam kong may nangyari na sa puso mo. Hindi lang dahil may narinig ka, kundi dahil may naramdaman ka. Iba yung kapag ang Diyos ang kumikilos sa kaluluwa. Hindi ito basta emosyon, kundi ito'y pakikipagtagpo. Isang masinsinang pagtutok ng langit sa puso mong naghahanap ng direksyon, kapayapaan at presensya. At sa umagang ito, siguro hindi agad nagbago ang paligid. Pero pansin mo ba, may naiba sa loob mo, mas magaan, mas malinaw, mas buo ang pag-asa. Iyan ang kilos ng Diyos kapag pinayagan mo siyang pumasok. At sa bawat panalangin, gaya ng ngayon, nagkakaroon ng puwang ang langit sa mga ordinaryong sandali ng buhay mo. Sa gitna ng katahimikan, sa bawat bulong ng iyong isip, naroroon siya. Ang Diyos na hindi malayo, ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Marahil hindi mo pa nakikita ang sagot, pero ngayon, ramdam mo na ang galaw niya.
Ramdam mong may inaayos, may pinapatag, may binubuo. Gaya ng tinapay na inihain kay Elias, ang panalangin ngayon ang naging pagkain ng kaluluwa mo. Pinuno ka, pinatibay ka, inihanda ka. Para saan? Para sa susunod mong hakbang, para sa panibagong direksyon, para sa araw-araw na paglalakad sa presensya niya. At kahit minsan ay may pagod pa rin sa katawan, tiyak na hindi mo na ito lalakaran ng mag-isa. Ngayon, sabihin mo sa sarili mo, "Ako'y babangon, ako'y lalakad. Hindi ko man alam ang lahat ng detalye, pero hawak ako ng Diyos." Yan ang pananalig, yan ang buhay na may direksyon, at yan ang gusto ng Diyos na madama mo, na ang bawat umaga ay umpisa ng milagro. Sa bawat salita ng panalangin natin, hindi lang basta tayo humiling, nagtiwala tayo. Hindi lang basta tayo umiyak, tumugon tayo. At sa bawat pagbangon mo mula sa pananalangin, tandaan mong may itinanim na ang Diyos sa puso mo. Binhi ng katiyakan, binhi ng kapayapaan, binhi ng bagong simula. Kaya't mula ngayon, sa bawat paggising mo sa umaga, huwag mong kalimutang sabihin, "Panginoon, salamat, gising pa ako, buhay pa ang pag-asa, hawak ko pa rin ang mga pangako mo." At hayaan mong ang mga salitang ito ay maging bukal ng lakas araw-araw. Dahil ang panalangin sa umaga ay hindi lang dasal, isa itong desisyon, isang panata, isang paalala na kahit anong mangyari sa labas, sa loob mo'y may Diyos na buhay, at Siya ang kasama mo sa bawat hakbang. Kaya ngayon, bago tayo magtapos, hayaan mong ang katahimikan ng sandaling ito ay maging simula ng araw mo. Ipikit mong muli ang iyong mga mata, damhin mo ang hininga ng Espiritu, at sabihin mo, "Naririto ako, Panginoon, isama mo ako sa landas ng kapayapaan." At kung naramdaman mong may gumalaw sa puso mo ngayong araw, isulat mo sa comments, "Kasama kita, Panginoon, sa bawat umaga." O kaya, "Punuin mo ako ng kapayapaan araw-araw." Hindi, isulat mo ito ng taos sa puso. Dahil baka sa pagtipa mo ng mga salitang iyan, may puso rin na maaabot. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa higit pang panalangin sa umaga, at i-click ang susunod na video na lumalabas ngayon sa screen dahil doon may bago na namang pahayag si Lord para sa puso mo. Magkita tayong muli sa panibagong umaga ng presensya, panalangin at kapayapaan.